Hi guys! Happy Friday morning here in Bulacan. <laughs> Nag-serve po ako, guys. Tapos may lakad ako mamaya-mayang konti. Kape muna tayo, guys. At nawa po ingatan tayo ng ating Poong Maykapal sa araw-araw po. At always po magpapasalamat po sa panibagong buhay, sa kalakasan, sa gabay. At ano man po mga karamdaman ngayon na uso po ang sakit ay nawa ay pagalingin tayo ng Panginoon at ingatan po natin ang ating sarili, guys. Kasi nga siguro sa panahon kaya marami nagkakaubo, sipon, lagnat. Kaya please ingat po tayo at siguro uminom ng maraming tubig, huwag pabayaan ang sarili, huwag magpaka-stress, huwag magpakapagod, guys. Yun po ang importante kasi nga ang sakit ay parang virus po yan, guys. Kusa po yan dumarating. Kumbaga, <laughs> trip-trip lang minsan. Yes, guys. Pero ako nagkasakit din ako noong nakaraan December. Pero thanks God kasi nga talagang priority natin ang sarili natin. Huwag natin sagad-sagarin po, guys. Kung may mga work po tayo, baka pwede naman tayo magbakasyon o humingi tayo ng bakasyon sa office natin kahit ilang araw para yung sarili po natin maalagaan po natin, guys, dahil napakahirap po may sakit. Remember guys, isa lang po yung katawan natin. Kaya wag po natin sagad-sagarin, lalo na po kung sa bagay, yung sa mga nagtatrabaho ka, alam ko naman sa isang mga company, ang hirap po talaga humingi kasi may mga bakasyon po dyan. Para ang hirap humingi ng, ay, hindi muna ako papasok kasi may sakit ako. Sa kanila kasi parang may proseso pa po yun, guys. Siguro talagang papayagan ka lang nila o talagang na-hospital ka na. Pero sabi ng mga trangkaso lang na parang kaya or ubo, sipon lang, hanggang maaari ang mga kababayan natin, yung mga ano natin, talagang tinitiis po nila para lang po siguro makapasok, makapagtrabaho. Kasi mostly talaga may sakit ka, ang iniisip mo, lalo na kung ikaw lang po head ng family, iniisip mo na kailangan ko po magtrabaho kasi kung naiinda ko nga po yung sakit ko, paano naman po yung trabaho ko, paano naman yung mga mahal ko sa buhay. Iyon ang katwiran natin, mentalidad talaga na katwiran po ng mga Pinoy po yan na kumbaga, ano lang yan, ubo lang yan, sipon lang yan, lagnat lang yan. Pero guys ha, wag natin po yung nilalang ang ubo, sipon, lagnat po. Wag po natin nilalang kasi nga ang sakit ngayon napaka active. Kasi hindi ba minsan iniisip mo parang nagkaubo lang siya, nagkasipon lang siya. Pero guys, talaga ang taas na po pala ng sugar niya. Kumbaga yun nga, ewan ko lang kung napanood nyo noon, yun na na-share ko sa inyo na yung anak na isang vlogger noon, na parang nagkaubo, nagkasipon na yung anak niya. Talagang makikita mo yung bata na ayos na maayos siya ha, kasi talagang healthy.
Kaya lang, sad to say na nagkaroon lang siya ng ganun. Akalain mo ang taas na sugar, 500 plus. Tapos yung dumadaloy sa katawan ay acid na. Kaya parang sad talaga na nawala din yun yung anak niya. Ganun kabilis. Kumbaga, busipon lang. Ganun kabilis na nawala po yung anak niya. Kaya ano siguro, ang maipapayo ko lang kung may sakit po tayo, unang-una po, ipapahinga po natin ito. Papahinga, need po talaga ng pahinga at saka maraming tubig, tsaka vitamins, at kung ano man po nireresita sa inyo ng doktor po. Halimbawa, binibigyan po kayo ng gamot ng doktor at sinasabi po sa inyo ng doktor na inumin nyo po ito nang wala pa po laman ang tiyan nyo, inumin nyo po ito nung after na kayo ay kumain. Sundin nyo po. At saka, kung ano po yung oras ng inom nyo ng gamot, dapat po masunod. Kasi once na hindi nyo po sinunod po yung oras na iniinom nyo ng gamot, tapos sa sunod na araw ay sinunod nyo po, parang baliwala po yun. Kasi kumbaga, 8 or inom ka ng 8 ng umaga, tapos after ko ilang hours po yan, kailangan bilangin mo kasi naka-itemize naman po yun sa resita ng doktor kung ano oras mo iniinom o ilang beses mo siya inumin at yun ba ay may laman ang tiyan natin or wala. Yun po yung guys yung mahalaga. Kaya po tayo nagpapadoktor. Kaya sundin po natin yung doktor. Kasi ako may kakilala ako. Binibigyan po <laughs> ng doktor ng gamot, guys. <laughs> Ang ginawa niya, guys, nung uminom na siya, guys, okay na. Hindi niya po tinapos yung 7 days. Pero kung talaga sinabi ng doktor na drink that or the 7 days, tapusin niyo po yung guys. Kasi nga sabihin mo wala ka na nararamdaman. Kumbaga, nagpahinga lang yung ano mo doon. Kaya sabihin mo, okay na ako. Hindi ko na tatapusin yung gamot. No, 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 no. Tapusin niyo po yun, guys. Yun po. Kaya ang payo ko sa lahat, mag-ingat po tayo ngayon kasi nga sa panahon. Kasi ang dami na po talaga may sakit kami, mga kasister ko po sa simbahan. Ang dami pong may sakit. Pray po tayo na bigyan tayo lagi ng kalakasan ng Panginoon. Ang prayer po kasi siya po ay at talaga napaka-importante po. Hingi tayo ng tulong sa Panginoon at sabayan din po natin ang sarili po natin. Hindi yung puro pray lang po tayo, Panginoon, pagalingin mo po ako, pero hindi mo naman tinutulungan ang sarili mo. Hindi ka rin po guys gagaling. Uminom na maraming tubig, inumin yung ano man bigay ng doktor na gamot, uminom ng vitamins, kumain po ng gulay, at iwasan po muna yung mga manok, mga malalansa, baboy or what. Basta gulay, tubig, prutas guys, maging healthy po. Remember guys, yung katawan po natin na iisa lang. Pag yan po ay nawala, wala na po guys. Bye-bye na talaga guys, <laughs> diba guys? Thank you guys at napahaba na naman po yung aking vlog. At thank you so much sa mga patuloy po nagwa-watch ng aking video kahit hindi ko man po kayo kilala. Thank you, thank you so much. Sana po, kung ano man po commercial na nakikita po ninyo dyan guys, tapusin nyo naman guys. Dahil tulong din po yun sa akin guys kasi po paano man po yung perang kinikita ko po dyan guys ay Binibigay at tinutulong ko rin po sa iba, guys. Thank you so much, guys. At mag-ingat po tayo palagi at nawa ang Panginoon ay lagi nasa puso po natin at isabuhay po natin. Ingatan po tayong lahat sa araw na ito. Thank you, thank you, thank you at God bless you all.